Nagbigay ng gabay ang Department of Health o DOH sa tamang pangangalaga sa mga batang na-diagnose na may hemophilia sa mga Nueva Ecijano at sa buong Central Luzon. Ito ay alinsunod sa pagdiriwang ng National Hemophilia Awareness Month ngayong Abril sa bisa ng Proclamation No. 1478, Series of 2008. Si Jose B. Lingad Memorial General Hospital Department of Pediatrics Hematology Consultant Jane Stewart ay nagsabi na ang hemophilia ay isang X-linked recessive bleeding disorder, kadalasang namamana, kung saan ang dugo ay hindi namumuo ng maayos at maaaring humantong sa kusang pagdurugo pagkatapos ng mga pinsala o operasyon. Mayroong dalawang uri ng hemophilia depende sa kung aling clotting factor ang kulang. Ang Hemophilia A, na kilala rin bilang classic hemophilia, ay dahil sa mababang antas ng factor 8, habang ang Hemophilia B, na kilala rin bilang Christmas disease, ay dahil sa mababang antas ng factor 9. Ang pamamahala ng hemophilia ay nakasalalay sa kalubhaan ng mga sintomas, ngunit sa pangkalahatan ito ay nagsasangkot ng pagbubuhos ng mga kinakailangang clotting factor at kontrol ng pagdurugo. Dahil dito, ang DOH ay nagbibigay ng ilang mga alituntunin upang matulungan ang mga magulang na maiwasan ang pagdurugo sa kanilang mga anak na may hemophilia. Una, pinapayuhan ng mga magulang na ipaalam sa mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, kabilang ang mga doktor, dentista at nurse, na ang kanilang anak ay may hemophilia upang maobserbahan nila ang mga pag-iingat sa pagdurugo sa panahon ng mga pamamaraan o pagbabakuna. Bukod pa rito, mahalagang tiyakin na ang mga pagbabakuna ay ibinibigay sa ilalim ng balat o yung tinatawag na subcutaneous sa halip na sa isang kalamnan o intramuscular gamit ang mas maliliit na karayom upang mabawasan ang panganib ng pagdurugo. Inirekomenda ni Stewart ang paglalagay ng presyon at yelo sa lugar ng pag-iiniksyon sa loob ng 5 hanggang 10 minuto pagkatapos ibigay ang braso upang higit na mabawasan ang mga panganib sa pagdurugo. Bukod dito, dapat ding tiyakin ng mga magulang na ang mga batang paslit ay nagsusuot ng helmet at mga pad ng siko at tuhod kapag nagbibisikleta.
Binanggit niya na ang anumang mga alalahanin tungkol sa pakikilahok sa sports ay dapat talakayin sa isang doktor. Higit pa rito, hinihimok ang mga magulang na humingi ng agarang medikal na atensyon kung ang kanilang mga anak ay makaranas ng mga sintomas tulad ng pagdurugo ng ulo o leeg, pagdurugo ng tiyan, pagdurugo ng kasukasuan o pagdurugo ng malambot na tissue. Gayunpaman, binigyan diin ni Stewart na ang pagkilala sa mga sintomas ng pagdurugo ng ulo o leeg tulad ng pananakit ng ulo na may pagsusuka, matinding pananakit ng ulo, malabong paningin, madalas na pagtulog, pagbabago ng personalidad at mga seizure ay napakahalaga. Dahil ang mga ito ay maaaring magpahiwatig ng isang potensyal na pagbabanta sa buhay na sitwasyon. Higit pa rito, ang pamamahala ng hemophilia ay kadalasang nasasangkot sa replacement therapy. Ang iba pang mga gamot para sa mga batang may hemophilia ay maaaring magreseta batay sa mga rekomendasyon ng tagapagbigay ng pangangailangang pangkalusugan.